This video was taken August five and it was Saturday. Isa yata ito sa malungkot na araw na na-vlog ko. Flight na kasi ito ni Daddy pabalik ng Abu Dhabi. five thirty A M nga kami nagsimulang bumiyahe para maiwasan din naman namin yung ma-stuck sa traffic. Nag-video nga ako kaso madilim pa kaya hindi kita yung mga tao dito sa loob ng van. At ilang sandali nga lang ay nag-sunrise na rin at eto nga kita na nga rin kami at kasama rin namin naghatid si Ate Bam at si Sai, ang mga airport girls. At dahil nga sa sobrang aga namin gumising para bumiyahe, ang mga kabataan ay talagang inaantok pa at ang aking mga Junakis mga nakatulog talaga sa sasakyan. Pero ang totoo niya, sobrang nalulungkot ang aking mga Junakis at aalis na nga ang kanilang daddy. Pero mas lamang yung antok nila that moment. At yun na nga, approaching N A I A Terminal one nga kami. Doon kami paparoon para i-drop si Daddy. Bawal kasi pumasok sa loob ang mga kapamilya na maghahatid, ida-drop lang talaga yung aalis. Pero syempre bumaba pa rin kami para may hatid si Daddy hanggang doon sa pasukan. Nagbabaan nga rin lahat para makapagbanyo dahil mahaba rin yung biyahe namin pabalik. Inayos na nga rin ni Daddy yung kanyang mga bagahe, kasama na yung backpack, dalawang maleta at yung maliit niyang bag. At that moment, doon pala nagsisink in sa aking mga Junakis na aalis na nga ang kanilang daddy at kailangan bumalik na sa work. Pagliko nga dyan ni Daddy, agad naming hinanap kung saan talaga siya dapat pumasok dahil sa dami ang pasukan dito guys. Meron sa unahan at meron din sa bandang likuran. At eto nga ang pila na to, ang sabi, dito raw siya papasok kaya kami nagpaalam na sa kanya.
I knew the moment you left me,
O, di ba may pa-background music para feel na feel?
I could hear your heart say goodbye. And I felt you go, and my life ended there with you, frozen here in time. I can still feel your touch when I'm lonely, and your memory never leaves my side. So I'll wait for you.
Ay, ay, teka, teka. Bakit naman inalis nyo yung camera? Pa-emote na kami nito eh. Pero seriously guys, bawal umiyak dahil malungkot kapag umiyak. Aalis man si Daddy, sigurado na babalik din naman siya kaya hindi na dapat umiyak. Naglo-look forward na lang kami sa susunod na bakasyon niya. Of course, that would be next year. At dahil nga L D R moments na naman kami, kailangan lang magpakatatag at tibayan lang ang loob. And rooting for the future na next time or soon, wala nang kailangang umalis at lagi na kami magkakasama at kompleto na kaming pamilya.